Labing tatlong oras humarap si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa kanyang kauna-unahang pagsipot sa investigasyon ng House Quad Committee sa umano'y extrajudicial killings sa kanyang war on drugs.
Drug money
Kalagitnaan ng pagdinig, dumating ang kanyang anak na si Vice Presidente Sara Duterte galing sa Senate budget deliberations para manood, maging si dating Senador Sonny Trillanes. Nagkainitan si Trillanes at ang dating Pangulo.
Merong mga pumasok na kaperahan dito po.
Nagpakita kasi ang dating senador ng umano'y bank records kung saan may pumasok na pera na nagkakahalagang milyong-milyong piso.
Ginagawa niya yung war on drugs para proteksyonan niya yung sindikato niya na sina
is tapos alam ko na droga kriminal.
Nakapangalan ang mga deposito sa pamilya ng dating Pangulo at galing umano ito sa isang drug lord.
Ah.
Ginagawa niya yung war on drugs para proteksyonan niya yung sindikato niya. Kaya po nung, nung uh, sa Davao pa lang, pinapatay po nila yung kompetensya, yung drug list na sinasabi ni Duterte, merong legitimate mga personalities doon galing doon sa mga iba't ibang ahensya. Pero pag may kailangan silang isingit ng mga kalaban nila sa sa drug business, sinisingit po nila doon.
Pero depensa ni Duterte,
Kung may isang totoo lang na kiting, I will resign and I will ask my daughter to resign and everybody in the family. That is my guarantee. And I will hang myself. Sasampalin ko sa pulit, sa publiko.
Mister Chairman. Um,
Hmm?
samantala, nanindigan si Duterte na walang koneksyon sa ilegal na droga ang kanyang nooy Presidential Economic Advisor na si Michael Yang. Sa nakaraang pagdinig, tumestigo ang dating customs official na si Jimmy Guban na pinagbantaan siyang huwag idawit si Yang, ang anak ni Duterte na si Davao Representative Paolo Duterte at ang second gentleman Mans Carpio sa illegal drug shipment noong twenty eighteen. Naghanap ang dating Pangulo ng pruweba.
Eh kung mayroon ako na ang pumatay, hindi na kailangan ang pulis.
Kung may ebidensya po tayo na involved siya sa droga, papatayin niyo rin po si Michael Yang?
Oo, tawagan kita kasama ko.
Ah, hindi po. Ayokong maging, ayoko pong maging katulad ninyo, no?
Eh, di, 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 samahin kita. Ikaw yung mag-witness.
At ayokong masama doon sa pa- ah, patayan.
You will be a witness to a murder.
So, hindi po.
Hinamon din ni Duterte ang International Criminal Court na pumunta sa Pilipinas at imbestigahan ang umano'y patayan ng kanyang war on drugs. Kung mapatunayang siya'y may sala, handang makulong ang dating Pangulo.
Just curious po, Mister Chair, and I want to understand from the perspective of the President.
Umamin din siya na pumatay siya ng anim o pitong tao, kabilang ang mga pulis na gumawa ng krimen.
Allow the chair and members of the committee.
Kinumpirma niya rin ang humingi siya ng mataas na budget para sa Office of the President para sa reward system o ang pagbibigay pabuya sa mga napatay kaugnay sa drug war. Binawi niya rin ito kalaunan. Sa kabila ng mga kwestiyon sa kanyang war on drugs, naniniwala si Duterte na matagumpay ito. Para sa mga impormasyong napapanahon at on demand, Daniza Fernandez, NewsWatch Plus.